Hello, good evening everyone.
Masakit sa first time.
Ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking sa ganito tawag ka ng facial routine. Ito lang naman yung gamit kong sabon. Hindi ko alam pangalan eh. Basta kinuha ko lang doon sa ano, sa pamangkin ko. Basain pala muna ang mukha, basain. Tapos lagyan ng sabon. Hindi ako nagsasabon dati. Ngayon, ano lang ito. Ngayon 2025 lang ako nag-start na nag-facial. Igaro para matanggal yung, huwag mo kalimutan yung liig kasi may dumi. Dahil maghilamos ka na. Ay. Ah. Banlawan mong maigi kasi madulas pati sa liig. Hindi ako nagre-rejuvenating kasi maputla na ako. Lalo pa akong magiging bangkay niyan. Ito na, tapos na. Mabilis lang. Tapos ito yung ipunas nyo.
Ang iban, gasirom. Pero ang iban nga wala gasirom, wala nang sirom-sirom.
<laughs> Ingkit ka din.
Sirom, murag sirom-sirom. Murag wala sirom, murag yun og tawo.
Wala, grabe tiya.
Grabe ka ding ha, may gabi ako nimo ding. Wala talaga kayong kaluoy sa akin ding no, hindi kayo nagpapakita ng ano. Ay, nag-content nga ako, huwag kayong maingay dyan. Unsa man mo eh.
Pag ano yung nanay hospital, wala ko niya, di ko siya mutuon ako. Wala ko kwarta, di siya mutuon ako. Niya sa nanay, dalaon ako.
Hindi to akin <laughs> yung gagawin kong cleanser. Ay, gay hapdos. Hapdos lagi kayo.
Lahat kay mong guya, guba na.
<laughs> Gabi ko din nga.
Ay, ko makaguba, ay, wala mag
Bisag unsa ra imong gamiton.
Wala man ko panggamit ding o bisag unsa ding di man ako ah. Hapdos kayo. Wala may koy buling sa nawong.
Gold na wild. Wala.
Wala dito koy buling oh. Hapdos. Hapdos ako nawong.
Lip liner na ako pag ano, oras-oras na mo gamiton pag nag-dry.
Sa mga nagpa-derma, parang nagkuan sila ba sa doktor sa naong ba.
Sa TikTok din na atong gamit. Whitening gamit. Namit to.
Gami?
Mm.
Nga ba nga lang imo imnon kay.
Muna magpaputi man gagawin nga nami man ang morena.
Ha? Di kay dara tulog sa Kyra ligad. Wala ka patulugan niya. Arte lang kay na.
Day, may samad akong nawong day, hapdos kay day. Day, kung may samad akong nawong day, maano gini sa serum day?
Kay pangitag tabon kay masimutan niya ang downy. Pangatsi siya. Gamay ra to nga kuan bra, baho kanang layo na gani kayo ko. Masimutan gyapon niya ang downy sa ano. Umot Rihanna.
Adton mo dira hugaw kay CR.
Day, hapdos, hapdos gidi sa nawong ang serum day.
Hugaw, CR nga, limpyo Karon pa na hugaw, palapot mo.
Gamay, gamay ra akong gi butang day pero hapdos kay day.
Mo shirt di ba? Mo shirt sa tubig. Ang bata.
Grabe mo tag 30.
To din day.
Mura shirt ki tubig ba katong mga
Yo, kuan ba na tiya? Isa ka patak.
Oh,
Hoy, itong gipalaban ako ninyo. Huy, ayag tuo di.
Isa pa gyud. Eh,
Manghod na.
Ay, di hugaw wala. Kadto siya kay lang may karon siya. Agad siya.
Dahil kuan din lang. Usa pa gyud, usa usa. Oh, 100 kapil. Ano ginaginhawa mo naman?
Sus, pakuha ko kaya mo. Napay ko.
Ang tawas ko wala nang wala wala yan wala wala.
Bye-bye. That's for now. First time.
Baby, sakit.